Hello! Kamusta po kayong lahat? Magandang magandang hapon sa inyong lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog. Dalawang topic po tayo ngayon. Pag-usapan natin itong si Yorme. Matindi. Hinamon po yung mga congressman dyan sa Maynila. Eh sila Chua yan. At ang alam natin, parang uupo pa yata si Abante kahit natalo. Si Chua, alam natin, nandaya lang yan eh. So, naghamon at nagbabala si Yorme. Ha, matindi to. Eh, ingat-ingat lang Yorme dahil mga kaalyado yan ng administrasyon. Hindi yan basta-basta uh, matinding laban, matindi ang binabangga mo, ah, Yorme. So ingat-ingat ka lang. At pag-usapan din po natin si alias Rene, may bagong video. At uh, talagang patutunayan niya na hindi siya nabayaran ng Quiboloy, uh, kampo ng Quiboloy. Hindi siya nagsisinungaling at handa niyang harapin sa legal si Risa Hontiveros. At ito po'y may hawak daw na ebidensya, sabi niya. At uh, ilalabas niya raw itong ebidensya niya. Yun ang maganda. Yun ang maganda. Mayroon siyang ebidensya, hindi yung uh, hearsay lang. Dahil pag hearsay lang, kailangan mo ng pattern. Kailangan mo ng magko-collaborate sa'yo uh, para yung sinasabi mo uh, mapatunayan. Pero kung may ebidensya, hindi na kailangan ng collaboration. So yan ang maganda at aabangan natin yan. So unahin na natin si alias Rene. Pakinggan niyo po yung kanyang video.
Ako po si Michael Maurilio, si alias Rene. Uh, una po sa lahat, hindi po ako binayaran, pinilit, tinakot or kinidnap ng Kingdom o ang kampo ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Wala pong katotohanan yung mga claims ni Senador Risa sa kanyang press con. Um, wala po ako sa pader ng Kingdom. Uh, twenty nineteen pa po ako naka, huling nakapunta ng Glory Mountain. Uh, ito lamang ay pamamaraan ni Senador Risa upang ako ay makuha ulit at uh, patahimikin. Kusa po akong uh, lumabas upang sabihin yung katotohanan. Handa po akong maglabas ng mga ebidensya, kaukulang ebidensya papatunay na si Senador Risa ang pasimuno sa mga paninira kay Pastor Apollo Quiboloy.
Mm. Mm. Mm.
At handa po akong uh, sa anumang mga legal na proseso.
Yun.
Uh, Senador Risa, uh, hindi ako nag-text ng anuman sa'yo. Uh, wag mo na akong Uh, gamitin sa mga kasinungalingan mo, kaya nga na ako, nasusuka ako sa iyo.
Nak!
Titindigan ko yung mga sinabi ko sa video na ginawa ko. Kusang loob ko itong ginawa para matahimik na yung konsensya ko. Uulitin ko po, hindi po ako binayaran, pinilit, uh, kinidnap ng kingdom o ang kampo ni Pastor Apollo Quiboloy.
Matindi. <laughs> Pasimuno. Ah, ah, Madam Chair, ikaw daw ay pasimuno nito. At ah, nasusuka na si alias Rene sa'yo. Eh, hindi po ano to, hindi po biro to at umiinit na po ang laban dito. Tumitindi na po ang, uh, kumbaga, <clears throat> ah, eh, willing naman pala, handa naman pala si Rene. Naharapin ka sa legal. Eh, dapat eh, magsampa ka na ng kaso sa korte. Pero bakit hindi ka nagsampa ng kaso sa korte? Alam ko, Wednesday. Wednesday po ngayon, di ba? Alam ko, Wednesday magsasampa ng complaint si Risa Hontiveros sa N B I. Pero ang N B I, alam naman natin, mga kakampi nyo yan. So, magiging bias yan sa kanilang ikakandak na investigasyon. Dapat korte po talaga para uh, at least, uh, ano, <clears throat> panatag ang bawat kampo. Di ba? Eh, handa naman palang humarap ito. At uh, magbi, maglalabas din siya ng ebidensya. So, dito, makikita natin, mukhang mahirapan si Risa Hontiveros na maklear yung kanyang pangalan. At itong testimony ni Rene, magagamit po ito ng kampo ni Quiboloy doon sa mga hearing nila. Uh, pwede siyang magtestigo ron, panig kila Quiboloy, at mayroon daw siyang mga ebidensya na maipapakita. Kaya baka pwedeng mag-counter dito si ano, si Pastor Quiboloy, mag-counter ng demanda kay Risa Hontiveros bilang mastermind, pasimuno sa panggugurgor dito kay Apollo Quiboloy. So yan, magandang uh, abangan yan. At abangan natin, sabi ni Hontiveros, Miyerkules daw siya magsasampa ng complaint sa N B I. Di ba Miyerkules? Miyerkules ba ngayon? Di ba Miyerkules ngayon? Ayan o, oh, Miyerkules nga. Okay, so punta na po tayo dito kay Yorme. Ito yung kanyang, uh, ano ba to tawag dito? Inauguration kahapon yata. So may clippings dito, i-share ko sa inyo. Okay? O, ito po, pakinggan nyo.
Pakiusap ko sa D P W H, huwag po ninyo kayong magtatayo Pag kayo magtatayo ng gusali o infrastruktura sa lugar na ipinagbabawal ng batas, saan ka nakakita?
Hmm.
Pera ng congressman, pera ng taong bayan. Magpapatayo ng barangay hall sa bangketa.
Oy! <laughs> Ito ang problema, no? Para, para kumita lang itong mga congressman. Nabanggit ni Yorme yung D P W H, ang nag-i-implement kasi talaga niyan, ang D P W H. Pero dumadaan sa congressman yan. May cut-kong na sila dyan doon sa kontra contractor na <clears throat> kumbaga aprobado nilang contractor. Pero sabi nga ni Magalong, sila na yung uh, supplier, sila pa rin yung contractor. At proyekto pa nila. So, kanila na lahat. Winner take all. Ah, antindi, di ba? O, tuloy natin.
Kala ko ba tagagawa kayo ng batas? Bakit kayo nagtatayo ng barangay hall at building sa tapat ng eskwelahan? Na sakripisyo ang teacher, estudyante, para lang ano, mai-display nyo mga pangalan ninyo sa mata ng publiko na kayo'y may ginawa.
Hmm. Nako.
Pero ikinarga ninyo sa bangketa where you know very well, roads, alleys, and boulevards and avenues are beyond the commerce of men. Naglilinis kami dahil kayo'y congressman, kayo'y siga, ni walang permit, ni walang construction permit,
Uy! Hmm.
ni walang building permit. Subukan niyong gawin yan sa harapan ko ngayon.
Nako.
Iohoyo ko kayong lahat.
Hoy! Hoyo! <laughs> Alright. Ano daw? Ihohoyo? O huyo? Baka huyo. Hoyo. Hindi ko alam yata yung termino na yun, ah. <laughs> So, eh, ayan po ang sinasabi natin, ano? Kahit bangketa, eh tinatayuan para lang kumita. Kasi kung building yan, lalo na three-story building. <laughs> Tapos nasa bangketa. Eh, maipilit lang yung project kasi sayang yung ano, yung pondo. Kapag hindi mo nagamit, matatapos na yung taon, maibabalik yan sa National Treasury. Ah, alam nyo, <clears throat> nagtrabaho po ako sa ano eh, sa gobyerno, sa isang syudad, sa isang city. Hindi ko nasasabihin kung anong city yan. Uh, ang boss ko doon ay engineer.
Yung mga sinasabi nilang bidding-bidding na wala yan, formality lang yan. Totoo po yun. Formality lang talaga yung bidding-bidding na yan. Unless, kung ikaw ay uh, isang mayor na tapat maglingkod, kagaya siguro nila Magalong, Vico Sotto, mga Duterte, uh, siguro totoo yung mga bidding nila. Pero marami po, marami. Ako po kasi, nasaksihan ko eh. Ako yung pinadala bilang representative ng boss ko sa isang bidding sa barangay. Okay? Ang entry ko daw, sabi sa akin, tatlo. Tatlo entry ko. Yung dalawa panalo. <laughs> Yung isa talo. <laughs> Alam, alam na agad. No? Alam na. <clears throat> Do, di, ano, punta ko ron. O, uh, uh, sino yung representative na? Taas akong kamay. Tapos, pasa lang na ganon. Pasa lang. Tapos, merong konting, ano, konting argument, konting debate sa konsehal, sa kaya contractor. Merong konting, okay na. O- okay na. Ma- mabilis lang. <laughs> Tapos, <clears throat> meron din akong kasamahan, pero hindi ko kilala. Pero, iisang kumpanya. Binigyan ako dalawang libo. Tapos, kumain kami. Dati mayroon pang restaurant sa Circle, Quezon City Circle. May restaurant pa rin sa gitna eh. Parang kalimutan ko na yung restaurant kung ano pangalan eh. Kain kami ron. May two thousand ako for about siguro mga three hours lang. Totoo talaga yan. Ang project namin noon, drainage saka multipurpose hall. Yung multipurpose hall, ano po yun? Uh, pwedeng gawing uh, evacuation center pag may nasunugan, pwedeng uh, magdausan ng uh, okasyon, may birthday, pero magre-rent ka dahil naman sa publiko yon, public yon, mura lang ang rent. Uh, pwedeng mag-conference meeting, uh, pag mamayari ng ano ng syudad, yun po yung uh, multipurpose hall. Tapos drainage. Yung drainage po, kanal. Dalawa pong proyekto namin na sinali ko sa bidding. Uh, dalawa po yun. <clears throat> uh, isang sa street, uh, gagawa kami drainage doon. Bali dalawang street yun, magkalayo sa isang barangay. Nagtrabaho po ako dyan. Talagang ano, talagang ang lagi naming lagi naming dialogue, Eh bakit ganito lang? Minsan gumagawa kami ng kalsada eh. Eh bakit ang ikli naman niya? Wala pong budget eh. Walang budget. Kulang po sa budget. Pero wag ka. Yung budget malaki. Pero ang ikli lang talaga nung ano, nung nagagawa. Eh ewan ko kung bakit. Kasi alam nyo, ang napupunta sa ano, sa corruption, sixty percent halos. forty percent na lang ang maipapagawa sa sa ano, sa kalsada. Yung general contractor, si sila re-receive ng ano, ng pondo. thirty percent cut na agad yan. Tapos yung general contractor, kukuha yan ng subcon. Subcon. Pagpasa sa subcon, seventy percent na lang. Eh, kikita rin siya. Kailangan eh. Hindi po pwedeng magpalugi siya. Kikita rin siya ng thirty percent, forty percent na lang ang matitira sa budget. Ganun po yung kalakaran dyan. Ah, wala. Imbis na malaki naman yung budget, mahaba-haba sana yung kalsada o yung drainage, yan lang umiikli. Kasi forty percent na lang yung natitira sa budget. sixty percent nandun na sa mga kontraktor. Ganun po. Ganun ang nangyayari. Samantalang napaka ano, napakadali lang ng proyekto. Kanal nga lang eh. Kanal. Multipurpose hall na one story lang eh. O, minsan da, magtatayo kami ng bench. Covered court. Uh, meron na siyang basketball court. Wala lang bench. Yun ang project namin, bench. Yung upuan ng mga audience. Ganun din po nangyayari. sixty percent talagang tapyas yan doon sa pondo. Kaya ano, konti lang, konti lang ang ano. Ewan ko lang sa mga malakihan ano, malakihang proyekto. Mga A one ang tawag dyan. Yung sa D P W H na. Kasi pag mga barangay road, mayor-mayor po ang ah, nag-aano niyan. Proyekto ng mayor yan. Proyekto ng congressman. Pero pag mga main, main road, highway na yan, D P W H na po ang may sakop niyan. <clears throat> So, ganyan po. Ganyan po ang nangyayari. Okay, uh, na-share ko lang sa inyo yung paghahamon at pagbabanta ni Yorme at itong uh, bagong video ni uh, Michael Maurilio. Uh, so hanggang dito na lang po kasi meron pa tayong lakad. Okay, bye-bye!